Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete singko ng umaga, na may ikatatalo limampu't tatlong minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon, at may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose singko na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alas dos kinse ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Dilaw na kulay ang dapat na iiwasan dahil siya ang magdadala ng suliranin, na para matalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't tatlong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, na may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na tatlumput siyam na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa player na mayabang kumilos at kulay pula kukuhanan ka ng oras mong swerte.
Leo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, na may ikatatalo apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko Q N G hapon at may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay blue dahil mabibigyan ka ng ikakatalo ng kamalasan. Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta y singko ng umaga, na may ikatatalo apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang eleven is to one p m na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown at mabibigyan ka niya para mahihirapan ka makapanalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at magbibigay sa iyo ng ikakatalo at sa player masyadong malaki ang tiyan. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay green, at magkakaroon ka ng maayos na swerte para manalo. Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas dos hanggang alas singko diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't Na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold, at sa player malakas ang amoy ang pabango kukuha sa iyo ng oras na swerte.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo, magbibigay sa iyo ng kamalasan ay kulay orange.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Dilaw na kulay at player na kulot na may kulay ang buhok ang dapat na iiwasan sila magbibigay ng ikatatalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown dahil kamalasan sa iyo ang kayang maibibigay, at sa player na bastos ang mga salita.